I'm getting very angry. <laughs> Is what's happening here.
Hindi lang dismayado kundi galit na galit si Pangulong Bongbong Marcos nang madiskubre ang isang 55 million peso ghost project sa Baliuag, Bulacan. Personal na binisita ng Pangulo ang River Wall Project sa Barangay Piel sa Baliuag, pero wala ni isang materyales, equipment o pader ang naitayo mula sa proyekto na nakadeklarang kumpleto na noon pang Hunyo. Fully paid na ang flood control project pero wala ni katiting na senyales na naumpisahan ang proyekto.
Wala talaga, 220 meters, 55 billion, completed ang record ng Public Works. Walang ginawa, wala, kahit isang araw hindi nagtrabaho, wala.
Pagtitiyak ni Pangulong Marcos, mananagot ang lahat ng nasa likod ng palpak na flood control project, mapakontraktor o opisyal ng gobyerno.
The big ones, talagang I'm thinking very hard to pipilahan natin sila na economic sabotage because economic sabotage is very clearly tignan natin ha, yung utang ng gobyerno ng Pilipinas, ng Republika, ay mababawasan kung naging maayos lahat itong pag ano, kasi ngayon babalikan na natin ngayon to, saan napunta yung pera, hahabulin natin, kakasuhan natin sila, how long will that take? Hindi ba?
Sa ibang balita, pumalag naman ang Malacañang sa naging pahayag ni Vice President Sara Duterte na napag-iiwanan na ang Pilipinas pagdating sa edukasyon ng ibang mga bansa. Buwelta ni Communications Undersecretary Claire Castro, 2 taon ang ipinagkatiwala kay Duterte bilang Education Chief pero hindi niya raw ito nagampanan ng maayos.
2 taon halos na siya ay dapat nagtrabaho. Kung ano man ang kanyang nirereklamo, dapat natupad na po sana niya ito sa kanyang panahon. Ang pagtitiwalang ito ay sa kanyang reklamo ngayon, nagre-reflect lamang na bilang siya ay naging DepEd Secretary ay a complete failure.
Dagdag pa ng Malacañang, nililinis na ni Education Secretary Sonny Angara ang mga dumi na naiwan ni Duterte bilang DepEd Chief. Para sa impormasyong napapanahon at on-demand mula rito sa Malacañang, Tristan Nodalo, NewsWatch Plus.